Isang magandang hapon sa atin lahat mga kabida. Andito na naman si Kuya Kabida, Kuya Rans, para sa atin pong konting bidahan. No? Sumilip na <laughs> naman tayo. Sumilip na naman tayo dito sa ating loob. Talaga, once a week na lang tayo nakakadalaw, every Sunday, madalas, no? Itong mga nakaraan na buwan. And ayan na nga, marami kasi tayo na mga pinagkakabalahan and malaki naman ang tiwala natin sa ating pong loft woman, no? Si Auntie Yolanda. Auntie Landa, no? I fondly call her Auntie Landa. And fortunately, kinuha niya responsibility, tinanggap niya yung aking pakiusap. So, yun. Kaya tayo hindi kailangan na laging andito para personal na i-monitor ang mga ibon kasi ang laki ng nakita ko na pagkakaiba, no, ng serbisyo ni Auntie Landa dun sa mga nakaraan. So anyways, mga kabida, I'm here again. Andito na naman si Kuya Rans para magkwentuhan na naman tayo, no? Isa na namang kwentuhan, isa na namang kahit maiksi lang na bidahan. Dahil alam ko na na-enjoy nyo so far yung ating pong mga kwentuhan tungkol sa mga linyada ng kalapate. So, shout out po sa lahat po ng mga kabida, kalapatid na tumututok po sa weekly po natin. So far, 3 weeks straight na po na tayo ay nagkakaroon ng bidahan o kwentuhan dito sa YouTube. So maraming maraming salamat po muli sa inyong pong pagtangkilik at again, magdi-disclaimer lang din po ako uli. Huwag na huwag po kayong mainis sa akin kung may kulang po sa aking reporting. Ano? Sabi ko nga po, mas magaling kayo. Ako po ay isa lamang pong hamak na nagkakalapati at hindi po ganun kaalam katulad po ninyo. So kung meron po kayong komento, meron po kayong kaalaman na gusto nyo pong i-share, i-share nyo na lang po dito. Huwag po kayong mainis sa akin kung meron po akong kulang sa aking na-share. But for the spirit po of sharing, i-share nyo lang po sa baba, i-comment nyo lang po sa baba, sa comment section, yung inyong pong mga information. At papasalamatan po yan ng mga kalapatid, ng mga kabida natin dahil matututo kami sa inyo, malalaman namin sa inyo yung mga bagay na hindi namin alam. And it's the reason why kaya ko naisip na gumawa ng ganitong klaseng vlog dahil gusto ko mas lumawak pa ang kaalaman, ang history o kasaysayan ng pag-iibon dito sa Pilipinas. At dahil dyan, Inaanyayahan ko lahat kayo, mga veterano, mahuhusay, ma-research na mga kalapatid at kabida natin. Please do share po the information na alam po ninyo sa mga linyada na amin pong o akin pong mga pinapakita. Okay, so for today's <laughs> video, ayan. Today po ay isi-share ko sa inyo ang isang linyada uli based on the request. Maraming nagre-request nito. So today po, ang ibibida ko ngayon ay ang linyada na BEKEART. Yes po, BEKEART po. At meron po tayong sample sa BEKEART. Oh, ito po, meet si, kilalanin niyo po si Promise. Ayan. Shoutout sa akin pong kaibigan na couple friend from Manila, Ma'am Helen and Bro Mark Magon. Ito po ay ibon nila. Ito po ay si Promise. Pinangalanan nito ni Ma'am Helen ng Promise. Ano po, ito po ay 2 times matnog. May tatak pa rin, oh. Dalawang beses na pong nagmatnog ang ibon na ito. Napakakunat. Uuwi at uuwi talaga. <laughs> No matter what. Si Promise po ay ako mismo ang nag-breed. Ako po ang nagpalahi sa kanya. Dito po siya galing sa loft na ito. Doon, actually, <laughs> no, sa old loft ko. At ang kanya pong mga magulang ay mga BEKEART based birds. Ano po? Ang tatay niya po ay si Elio Bolt. Si Elio Bolt po ay isang BEKEART Vandenbroek cross. At ang nanay naman po niya ay isang pong inbreed na tutubi. At alam naman po natin, ang mga tutubi ay BEKEART based din. Yan. So, sakto, dahil today, ang bida natin ay mga BEKEART. So, umpisa na natin. Information sharing na. So, saan po nanggaling ang linyadang BEKEART? Again, ang pinanggalingan po ng BEKEART ay sa Belgium, sa bansang Belgium. Sino po ang nag-breed ng linyadang BEKEART? Ang nag-breed po ng linyadang BEKEART ay walang iba kundi si Leo BEKEART. Ayan. So, si Leo BEKEART po, initially, nung siya ang nagbe-breed ng mga BEKEART niya, madalas po, o ang paborito niyang i-breed ay yung mga dark color na pigeons. So, yung mga original po na Leo BEKEART birds ay mga dark color po, ano.
Maiitim na kulay po, ano? Pwedeng velvet po yan, ano? Basta ayon po sa research ay mga dark colored pigeons po ang kanyang nakahiligan na gamitin. So, what's next? Anong nangyari after ng pagkakaroon ng mga Leo BEKEART? Ang sumunod po dyan na pangyayari, ito po kasing BEKEART ay medyo iba po ang naging trajectory, ano? Hindi po siya katulad ng ibang mga linyada na naikwento ko sa inyo na from Belgium ay dumiretso siya ng Pilipinas, na-acquire direct from Belgium to the loft here dito sa atin sa bansang Pilipinas. Hindi po ganun ang naging kwento ng BEKEART. Ang BEKEART po ay namasyal pa, na tumalon pa siya ng isang bansa, which is the United States of America. So pagkagaling po sa Belgium, meron pong mga nag-acquire kay Leo BEKEART ng kanyang mga linyada at dinala po ito sa Amerika. Ayan. So sa Amerika po, nagkaroon po ng mga salin-salin pa na lahi, ano? Nagkaroon ng mix o crosses ang mga BEKEART sa iba't ibang linyada. Hanggang na perfect halos po yan, ano? Nasa early 1900s po, nagpapakita na ng magandang resulta ang mga BEKEART sa US in particular. Dahil po doon sa mga interbreeding na ginawa po ng mga kumuha kay Leo BEKEART. Napakaganda po ng naging resulta sa US. Until ito po ay napasakamay po ng isa sa magaling po na loft sa US, walang iba po kundi ang Waterhouse. Ang Waterhouse po ang siyang nagpakilala later on ng tinatawag nga na Waterhouse BEKEART. Ayan. So, ang Waterhouse BEKEART po, basically, ang foundation na niyan ay yung galing sa Belgium na Leo BEKEART na na-infuse ng mga ibon sa US. Si Waterhouse po ang nagkaroon na ng loft, kung ano man tawag niyo, o club, ano? Basta later on po, tinawag na po ang mga ibon na BEKEART na galing sa US na Waterhouse BEKEART. So itong Waterhouse BEKEART po ay kilala. Kilala na bumabangga sa masusungit na panahon. May mga nabasa po ako na ang Waterhouse BEKEART po ay known. They're known na kaya po nilang tawirin ang mga umuulan na snow, no? Umuulan na yelo po, talagang nilalabanan nila, talagang lulusot at lulusot sila. So yun po yung character na na-develop po dun sa US, no? Hindi po takot sa smash o hindi lang smash but yung napakalamig na temperatura. Ayan po, ganun po kagaling. And later on po, ano, along the way, yung mga Pilipino, sila na po ang nakakuha O kumuha sa Waterhouse BEKEART. Sa US na. Sa US na sila kumuha kasi andun na po ang magagaling na BEKEART o particularly yung Waterhouse BEKEART. Ayan. So ngayon pag-usapan natin sino-sino ang mga Pilipino o mga tao na nagpakilala ng BEKEART dito sa Pilipinas. Number one po, na kilalang kilala, hanggang ngayon wala na siya man sa mundo o wala na siya sa larangan ng pag-iibon, pero hindi po malilimutan ang kanyang pangalan, wala pong iba kundi si Ben Gillette. Si Ben Gillette po, no? Meron po ako nabasa na may isang karera noon sa Norte na si Ben Gillette gamit ang mga Waterhouse BEKEART ay nagpanalo ng hindi lang ata 10 ibon, ano, ang pumasok sa top 10 or top 15 sa kanya halos lahat. From first overall hanggang sa baba, halos pinakyaw niya po using the Waterhouse BEKEART. Ayan. So, maliban po dyan, marami pang mga Pilipino na sumikat gamit ang BEKEART. Ang BEKEART po pala, bago po ako magpatuloy, ang napansin ko po sa pag-aalaga ko ng BEKEART, dahil nagkaroon ako ng BEKEART for some time, ang napansin ko sa kanila, maliban sa light colored po sila na checker, madalas din po sa kanila ay naglalabas ng mga may puti. Yung mga pied check, tulad po ng ibon na hawak ko. Ganito po madalas ang lumalabas na kulay. Yung namumuti-muti na mga light checker, yun po ang typical na kulay ng BEKEART. So going back, other than Ben Gillette, marami pa pong mga nakahawak at nagpapanalo gamit ang BEKEART. Tulad po ni Idol Benito Goke o BGQ. Ayan, alam po ng lahat ano, na si BGQ ay naghari sa PHA at sa mga local club sa NCR gamit ang BEKEART. No? Kung hindi po ako nagkakamali, please correct me if I'm wrong, yung kanyang tutubi ay hindi lang po may infusion ng tawag dito, ng Vicente Ngo, but meron po itong mga BEKEART din. No? May halong BEKEART po ito. At napakahirap po na tinalo o talunin si Idol BGQ. No? For so many years. Ulit-ulit yan sa South, no? Sa North. Andyan lagi siya namamayagpag at nagpapanalo gamit ang dugong BEKEART. Alam ko po, ano, bago-bago din ito, pero alam kong mahusay din. Si Si MDR, ano? Si MDR po, si Idol Del Rosario, ay isa rin po na naging sikat sa paggamit ng BEKEART. Hindi lang po ako sure kung tama ang aking information. BEKEART Vinstra Cross po ang aking pong naalala na aking nabasa. So si MDR po ay isa rin sa mahusay at very consistent na nagpapanalo ng mga long distance, no, races gamit ang BEKEART. Ayan. And so marami pa, no? Marami pang mga kalapatid at kabida na gumamit ng BEKEART na talagang nagtagumpay, no? And before I go, no, bago po natin tapusin ang ating pong maiksing vlog, gusto kong iwanan din sa inyo yung information, ano ba ang meron sa BEKEART? What makes it distinct from the other line? Ayan. Ang pagkakaiba po ng BEKEART, para sa akin, no, meron siyang cunning ability. Meron siyang kakaibang kakayanan na hindi makikita sa ibang ibon. Ibabalik ko muna si ano doon. Kasi naghanap na siya ng kanyang chicks. Ang cunning ability po ng BEKEART, number one, hindi po siya takot sa smash. Hindi po siya takot sa ulan. Generally, hindi po siya takot. Kasi po yung BEKEART na inalagaan namin dito, ang aking tropang si Bro Marco, siya ang pinanggalingan ng aking Elio Bolt. No? Si Elio Bolt, galing sa kanya. Actually, si Lucky Nine ay galing din po sa dugong BEKEART. Yung aking Tony Vega Cross BEKEART. Galing kay Bro Marco yung aking BEKEART noon na hen. Na producer niya, but siyam na overall champions. So, kasama doon yung aking ibon na si Lucky Nine. Ang napansin ko po using this line, kaya niya po talagang tumawid ng ulan kasi merong mga karera dito sa norte na gamit yung mga ibon na to, mga linyada na to, na nang-iiwan talaga. Ano? Nang-iwan, smash po ito ha, iniwan ng halos isang oras yung mga kalabang ibon dito sa La Union. Gamit itong BEKEART na ito. Si Bro Marco ang ano dyan, makakapagpatunay. So yan po ang karakter ng BEKEART. Maliban po na kaya niyang tumawid ng ulan o yelo o smash, ang BEKEART din po ay hindi matatawaran sa tulin. Ayan. So kaya sinasabi ko na meron siyang cunning ability, talagang pamatay na skill o kakayanan. Kasi it's a dangerous combination para sa mga kalaban. Yung kaya mo nang lumusot sa smash, sa ulan, and then kaya mo pang lumipad ng mabilis, ang malaking bagay po yun. Kumbaga, ang laki na ng porsyento o chances mo na manalo.
Sa umpisa pa lang ng karera kasi kailangan mo ng matulin ng ibon, eh, no? Pag mga fair weather tayo at matulin ang ibon, syempre pupuntos ka na. And then pagdating sa dulo at nagkaroon ng smash, lalamang na ang BEKEART. So yun po, ano. So sa mga gusto na magkaroon ng mahusay na BEKEART, you can research sa mga isasagot ng mga kaibigan natin and you can look for the BEKEART po naman po ni Idol Benito Goke, no? Meron din po kami nakuha noon ng mga BEKEART, pero BDB Cross kay Jericho Chingso. Meron pong ganyan. Actually, yung ibon ni Marco ay galing doon sa mga linyada na yon. So, and kay MDR, ano po. So, yun lamang po, ano, maraming maraming salamat na naman sa inyo pong pagtutok, mga kabida. Sa muling pagsilip ni Kuya dito sa loft, muli magkikwento ako ng isang linyada na pwede niyong maging pundasyon o pwedeng magamit na line na pagsisimulan sa inyong loft. Marami pong salamat. God bless everyone. Enjoy your weekend po. Bye-bye.